Hi guys! Eto po. Punta tayo sa Corniche. Ayan. Eto po, nasa roundabout tayo. Ayan. Siyempre, gala-gala din kahit minsan. Ayan po. Yan po ang Corniche, guys. Kita niyo po. Ayan po yung Sheikh. Sheikh ng Sharjah. Ayan. Ayan. Punta tayo guys sa... Ayan. Tayo ay gagala-gala-gala lang. Sige ate, diretso ka lang dyan. Ayan si ate, naglalakad. Siya ay pawis na. Basa ka na talaga.
Basa ako.
Ayan guys. Nandito po tayo sa Corniche. Dito tayo tumawid tayo sa kabila.